Sinabi ng Allah sa Quran, "Millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin." Ang inyong ama na si Abraham, siya ay isang Muslim at si Allah ang nagpangalan sa inyo na tayo ay mga Muslim. SUMUSUKO, sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Sinabi ni Allah, si Abraham ay hindi Hudyo, hindi lalo siya Kristiyano, at siya, subalit, si Abraham ay isang Muslim, SUMUSUKO sa kalooban ng Diyos, at hindi siya sumasama or kabilang sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Alam nyo ba na 1.7 billion o humigit kumulang na 25% ng populasyon sa buong mundo ay Muslim? Yes, lalo na din sa ating bansa. Alam nyo ba na pangalawa sa Asia ang pinakamalaking relihiyon sa buong Asia ay mga Muslim? At alam nyo ba din na ang Pilipinas lamang ang bansang Kristiyano sa buong Asia? Sa kasalukuyan, ang Indonesia ang pinakamalaking bansang Muslim na binubuo ng 88% or 220 milyong mamamayang Muslim. Ang mga Muslim ay minority sa India, sa China at ganun din sa Russian Federation. Ngunit sila ay umaabot ng 130 million, 50 million, and 21 million.